Mga langga. Ayan. Bumaba na kami dahil magluluto na kami. Ito yung daming kalat. Oh. So, yun. Halika na. So, iyan yung background namin. Ano, nakita niyo. Mag-aalas 5 na. Huwag niyo nang pansinin yung mga sinampay namin. Talagang marami sinampay dyan. So, baba na tayo. Dali. Tuwang-tuwa yung mga bata. Ito ang background namin. Dami <laughs> tupiin. Hindi ko pa natupi kasi yung anak ko nga, di ba, nilagnat. Dalawang araw. Kaya hindi ko natupi. So, samahan niyo ako ngayon magluto. Luto tayo ng ano, hotdog. Kasi hotdog gusto ng anak ko. Ganyan na lang natin kasi madilim, wala pang ilaw. Oh, may basurahan. Uy, mamaya itapon ko yan. Huwag niyo ko i-bash, ha. Ayan, magsaing tayo. So, yung kanin namin, kagabi pa to. So, panis na to gawa na hindi naman ako kumain dito. Kasi nga, doon ako kumain sa kay mother. Kaya ngayon, lapag natin yung cellphone nito, mga langga. Uy, mga langga, sino bang nakapanood ng ano, yung baby na itinapon? Ay, anak, huwag ka maingay. Why? Why? Oh, wait, wait lang. Yung baby na tinapon, mga langga, no? Kawawa talaga. Kahit gaano kahirap ang buhay natin, wag lang natin itapon natin anak. Pero hindi naman natin alam kung anong history nun, di ba? Or anong problema ng babae yun, ba't tinapon niya yung anak niya. Oh, yung anak ko nag-iyak kasi hindi daw ma-open yung pintuan. So, pasensya niyo na maingay. So, yan, pumunta ka na dun kay kuya mo. So, yun. Hindi naman natin alam yung history na kung bakit siya tinapon. Siguro baka iniwan siya ng jowa niya or what. Diba? So, yun. Pero kawawa yung baby. Buti na lang may nakakuha din sa kanya, mga langga, na mabait din. At wala, hindi siya nagdalawang isip na damputin kaagad. Parang, ano pa lang, siguro wala pang half hour yun, nakita yung baby kasi umiiyak nga yun. Ano nga yun sa Facebook eh. Hindi ko lang, ano, sure kung saang lugar siya. Kasi Bisaya din naman eh. Pero saludo ako sa babae nung nakakita ng baby. Kasi pinanood ko yung full na video. Wala siya nagdadalawang isip. Basta narinig niya yung ano ng baby, pinuntahan niya kaagad at naghanap agad siya ng pangtakip para kukunin niya yung baby, o, di ba? Lahat naman tayo mga nanay ganun. Kahit sino naman, pag makakita ka ng baby na tinapon niya, siyempre, unahin mo agad yung kaligtasan ng bata. Kukunin mo kaagad.
So, yun mga langga. So, hanggang dito lang yung video kasi magsasaing pa ako mamaya, mag-video ako ulit. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. At malapit na tayo mag 5K subscribers. Ayan, kaunting kembot na lang mag 5K subscriber na tayo. Ay, maraming salamat. Thank you for watching mga langga.